Araw na to ay ano, ito. Puno na naman yung ano natin, battery, kaya gamitin natin ito, electric fan. Ayan, gumagana yung radyo. Radyo, ayan o. Ayan. Yung radyo yan kanina. Yung ilaw. Tsaka ilaw sa kwarto, may ilaw. Kaya din yan, yung electric fan, ayan. Oh. Ilaw, electric fan, may bata kasi maingay. Bata po yun. Ayan. Tapos nagsimula pa rin mag ano, gamit ng automatic washing, laba. Naglalaba siya. Ayan. Washing, ilaw, electric fan sa kusina. Saka yung ilaw, sabay-sabay. O, kaya niya. Electric fan. Itong ano, tapos yung wifi. So, ang konsumo niya ngayon. Meron din electric fan dito. Ayan, sa labas. Sabay-sabay po sila. Ayan. Wifi tsaka yung motor. So, habang nagcha-charge siya, ayan po siya. So, 100, 1,000 kilowatt. Ay, watts, watts. Oh, sorry po. So, thank you, thank you, thank you. Ito yung update natin ngayong umaga. Umaga pa lang, kaya lang na full charge na yung ano natin, yung solar natin. So, thank you.